Adobong kangkong. Adobong, adobong kangkong sa gata. Ayan guys, hinaluan ko siya ng itong atay ng manok at saka itong talong. So ginataang talong at okra yan with atay ng manok. Ayan guys, itong aking dinner. Naisip ko kanina, adubuhin ko lang kaya ng ano yung ano baga, toyo lang baga. Wala akong suka pala. Wala akong suka kaya ay ginawa ko na lang siyang ginataan. May sobra ako kasi na yung naalala nyo guys, yung nagata ako ng, ng ano, ng tulingan. Ayun, may natira na gata. Ito yung pinang ano ko dito, pinanggamit. Yung talong pala, hinano ko muna to, pinirito ko muna kanina bago ko hinalo dito. Ayan, ang atay ng manok. Ilang piraso lang naman yung atay ng manok. Parang dala, tatlo lang. Ayan siya. Ready na ang aking pang dinner.